Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday.
I just want to wish you a wonderful and happiest birthday. Hope you had a wonderful day today and cheers to more success, happiness, more opportunities for Evidence Skincare Essentials, and endless possibilities. God bless po.
Happy birthday, Ma'am Joyce, ang CEO po ng Evidence. Wish ko po sa inyo is healthy life and especially po yung business niyo po is mag-grow. I declare po Joshua 1:9 sa buhay po ninyo and especially while serving God. We are so happy po and especially enjoy your day, ma'am. Always stay pretty, stay young, and especially stay healthy po. Yun lang po. Happy, happy birthday, ma'am.
Hi, Miss Joyce! Happiest birthday to you, and gusto ko na sabihin sa'yo na your dedication and vision inspire us to always give our best. The best talaga. And also, we counting ourselves lucky to have a beautiful CEO with lots of energy and eager to push us to achieve greater heights. So yeah, happiest birthday to you, Miss Joyce, and I hope you enjoy this day. Enjoy your day. And yeah, always take care and happiest birthday.
Happy birthday, Miss Joizy. First of all, I would like to say thank you very much for letting me one of your brand ambassador of your wonderful company, and also to try your wonderful products, your skincare products, and thank you for being humble all the time, for being true, it's not just towards me, but on all of the people that you are used to work with or you used to know. Ang mahihiling ko lang po is more blessings to come kasi very, very deserve mo po yung makatanggap ng maraming blessings kasi you are such a wonderful lady with a kind heart. As in, you are one of the people that I knew na very down to earth. And Please continue being like that, and sa mga pagsubok na darating sa buhay natin, I know you can face it and you can always look for the resolution on it. Tulong din yun ng very supportive na husband din and family, and of course for the people who work with you din. Ayun, for tulong-tulong lang kayo. Yeah, more blessings to come, and I hope you enjoy your day. Happy birthday again, ma'am.
Happy, happy birthday sa iyo, Ma'am Joizy. At ang wish ko po sa inyo is palaging healthy sa araw-araw na pag-work nyo. And of course, mag-boom and mag-success pa ngayon 2024 at sa mga susunod pang taon ang inyong business po. And thank you na rin po dahil nakilala ko kayo na binigyan niyo po ako ng opportunity para maging one of your brand ambassador ng inyong napakagandang skin product. At talaga namang kitang-kita ang effective at kulay skin na artista. And ayun nga po, Ma'am Joizy, sana mas madami pa po kayong taong matulungan. At talaga naman, doon ko po napatunayan na talagang isa po kayo sa CEO na down to earth. At ayun lang po, Ma'am Joizy. Happy, happy birthday. Enjoy nyo po yung day nyo and see you soon po.
Hi there, Ma'am Joizy. Happy, happy birthday. I pray to God na sana mas marami pang birthdays ang ibigay sa'yo at mas marami pang blessings, more good health. Dahil marami talaga kayong natutulungan, kayo ni Sir MC, marami kayong mga taong na-inspire. At sana magtuloy-tuloy pa ang mga success na tinatamasa mo para mas marami ka pang ma-share sa mga katulad namin na tumitingala sa'yo. Maraming salamat lagi sa tulong and God bless. Happy birthday ulit! Mwah!
Hi, Ma'am Joizy! Happy, happy birthday! Wish you all the best and more sales and more travel pa sana tayong magkasama. And sana bigyan ka pa ng wisdom ni God para mapangunahan ang Evidence. Bye-bye!
Ang wish ko rin para sa business nyo na lalo pang lumago. Ayan, para maging blessing pa kayo sa napakaraming tao katulad namin ng business din namin. Ayan. Thank you so much sa lahat ng tulong mo, sis. At saka ni Sir MC. Ayan, isa na kayo sa mentor ng aming business. Ayan, thank you so much and happy birthday. God bless!
Hello, Ma'am Joizy. Wishing you a very happy birthday. Good health, more success. I just want to say thank you for all the support you extend to us, your employees, and hoping na continue mo pa rin yung pagtulong sa mga nagwi-wish sa'yo.
Yun lang po. Thank you.
Hello, Ma'am Joizy. Good morning. Happy birthday po pala. And short message lang syempre. One of the best na role model na nakita ko na kita naman natin lahat sa Joy and Evidence kung paano pagod niya at hirap na ginagawa niyo para sa company and sa pagtulong sa mga tao syempre, yung mga tinutupad yung mga wish. And yun lang, more blessing and good health syempre. Thank you po. And happy birthday.
Hello po, Ma'am Joizy. Happy, happy birthday po. And thank you so much po kasi nag-grow po talaga ako as employee sa company niyo po. And natutunan ko din po na wag lang mag-stay sa kung ano lang alam natin. And masasabi ko nag-grow po talaga ako. Yun lang po. Happy birthday and God bless po. Thank you po. Bye!
Hi, Ma'am Joizy! Happy birthday po. Thank you so much sa unconditional support and dedication niyo po sa company natin. And hopefully, marami pa pong blessings ang dumating sa inyo para mas matulungan niyo pa po ang maraming tao. Thank you so much po and happy birthday!
Happy birthday to our fearless leader and CEO, Ma'am Joyce. Your vision continues to inspire us all. God bless you and more birthdays to come.
Happy birthday po, Ma'am Joizy. Thank you po sa pag-accept sa akin para maging part ng company niyo. God bless po and keep on shining.
Happy birthday po, Ma'am Joizy. More candles to blow po and more blessings pa po para sa inyo para po mas marami pa kayong mabless na ibang tao and good health po palagi.
Hi ma'am, happy birthday po. God bless po sa inyo.
Happy, happy birthday po, Ma'am Joizy. Wish you all the best and good health and God bless po.
Hi ma'am! Happy birthday po. Una sa lahat ma'am, maraming salamat po sa opportunities na ibinibigay niyo po sa bawat isa. And thank you din ma'am sa pagtitiwala at naniwala po kayo sa skills na meron po ako na maibibigay ko po sa company. And yun lang ma'am, happy birthday po and God bless you ma'am and more blessings po. Thank you ma'am!
Happy, happy birthday po. Happy 38th birthday and more birthdays to come sa sinasabi ng iba. And then, salamat po sa pag-guide sa amin as a worker and as a tao rin na may iba't ibang skills regarding sa kanilang mga work. And then, yun, more wealth.
Happy, happy birthday po sa inyo, ang AKA Chris Bernal ng Evidence. So, stay pretty, gorgeous, and sexy. And maraming salamat po sa mga opportunities and mga sermons na binibigay niyo po sa akin at nakakadagdag po ng kaalaman ko yon.
So yun lang po. Thank you. Happy birthday po.
Happy, happy birthday, Ma'am Joizy. Thank you po sa mga advices and learnings na ibinibigay mo sa amin ng mga empleyado. And thank you po sa opportunity na makatulong po sa aming lahat. And continue to be a blessing to each and everyone. Happy, happy birthday po!
Happy birthday, Ma'am Joizy! I hope tuloy-tuloy po ang mga blessings sa inyong buhay and have a good health po sa inyo and your family. Happy birthday po!
Hi, Miss Joizy. I just want to say na happy, happy birthday to you. And I hope na more birthdays to come. And first of all, I just want to tell you na surround yourself with better growth, better soul, and yung mental health mo always in the top and your health. Alam kong napaka-workaholic person mo, but ayun, yun lang yung wish ko sa'yo and alam kong nasa iyo na yung lahat. <laughs> And especially, I just want to thank na ipagpatuloy niyo lang po yung pagtulong niyo and maging open kayo kagaya ng pinakita niyo sa akin dahil binigyan niyo ako ng chance na ipakita lahat yung kaya kong gawin para dito sa company na to. And I hope na mag-grow pa ang ating company. And ayun lang, happy, happy birthday to you, ma'am. We love you always.
Happy birthday, Ma'am Joizy. Ayan, first of all, gustong-gusto ko pong magpasalamat sa inyo kasi parang kinupkop niyo po ako dito sa Evidence to be a better person. Charot! Ayun, sobrang saya ko po kasi napakarami po ng pagbabago na iniambag niyo po sa buhay ko when it comes to advice, nandyan po kayo, hindi lang po kayo boss para sa akin. Isa po kayong magandang inspirasyon at kaibigan. Lahat po ng mga ginagawa ko sa inyo ay masaya po akong nakikita ko po na nagbubunga na. Kasi iba na po talaga ang Miss Joizy ngayon. Nag-level up na po kayo. Yung confidence nyo tumaas and yung mga goals nyo, unti-unti ko na po nakikita at nagkakaroon po ako ng satisfaction sa mga nakikita ko po yun. I hope na magkaroon pa po kayo ng mga achievement, goals na natutupad nyo at ganoon din po ako sa ating brand. Yun lamang po, maraming salamat and happy birthday po.
Hi, ma'am! Happy birthday po at sana lagi ka po kayong healthy at hindi magkasakit at syempre stay beautiful and sexy. At syempre po thank you din po dahil hinire niyo ako at may bagong opportunity kayong binigay sa akin. Maraming maraming salamat po. Sana ma'am maging model din ako. Charis! <laughs> Yun lang po. Happy birthday!
Hi, Ma'am Joizy. Happy, happy birthday. Ayan, sana ma-enjoy niyo po yung araw niyo. Alam naman namin na kahit may sakit ka, pumapasok ka pa rin. And sana, ma'am, more blessings po sa inyo po ni Sir MC.
And enjoy your day. More, more birthdays to come, especially good health po, ma'am. Happy birthday! God bless po!
Hi, hello there po, Ma'am Joizy. Wishing you a very, very happy birthday. Wishing a happy birthday po to the person who always inspire us to be our best. You're an inspiration po. I wish you good health po, ma'am, to you and to your family. And may your heart desires po i-grant po sa inyo ni G para sa iyo and sa family. Thank you po for always giving us the opportunity to excel in our skills po. Thank you, ma'am. God bless po. Thank you.
Hi, Ma'am Joizy. First of all, happy, happy birthday sa'yo. And sana marami pang blessings ang dumating sa'yo and good health. And thank you so much kasi isa ka sa nagbigay sa akin ng maka-experience ng travel and lahat ng ano pinapa-incentive mo sa organic, nahihit ko kahit paano. Ayun, thank you so much. Happy birthday. God bless. Kanta. O, dali. Birthday ni Tita Joyce. Birthday. Tapos kakanta ka again. Yung ganito. Di ba nakanta ka?
One, two, three.
Happy birthday, Lola. Ayun naman, happy birthday, Tita Joyce.
Ah, sige. Okay. One, two, three, go.
Three, go.
Yeah!
Ang pangit!
Happy birthday po, Tita Joyce. More birthdays to come. We love you po.
Babatiin ko pala yung nagbe-birthday ngayon, no? Happy, happy birthday, Miss Joyce Moico, CEO of Evidence. Sana marami pang birthday na darating sa buhay mo at blessings this 2024 para marami pa tayong matulungan, no? Lalo na sa mission mo, vision na makatulong sa mas marami pang Pilipino na magkaroon ng pagkakitaan dahil sa business mo. Happy, happy birthday to you, more bliss to come and more good health this 2024. Miss Joyce Moico, the CEO of Evidence Beauty Products. Happy birthday, partner!
Hello, Ma'am Joyce or Kumare or Idol. Isa ka sa mga hinahangaan ko pagdating sa online selling, pagpapalaki ng kumpanya, paghawak ng brand, at paghawak ng mga tao.
Yan. Happy, happy birthday sa'yo. Dinideklara ko na humaba pa at marami kang buhay na matulungan sa ginagawa mo ngayon. I decree and I declare long and satisfying life sa'yo at sa kumpanya mo. Happy birthday and God bless to you.
Hello, good morning. Batiin ko lang po yung nag-celebrate po ng birthday, si Ma'am Joyce Maldea Mueco. Hi, Ma'am. Happy birthday po. Enjoy your birthday at mabuhay ka pa ng mahabang panahon.
Hi, Mars! Happy, happy, happy birthday! Ang wish ko sa iyo ay makuha mo pa lahat ng desire mo sa buhay at mas marami ka pang taong matulungan. So, huwag mo kalilimutan sa pagta-travel mo, lagi mong tatandaan, i-enjoy niyo ni MC ang isa't isa. Kasi time will come, alangan naman mag-travel pa kayo pag uugod-ugod na. Better ngayon pa lang mag-travel na. So, ngayon, ang wish ko sa iyo, lahat ng mga gusto mo pang gawin, para sa iyo, para sa mga anak mo, at para sa asawa mo, eh gawin mo. Pero number one ang wish ko sa iyo, be submissive to MC, okay? So yun lang, God bless, bye! Happy birthday!
Hi Joy! Surprise! I hope this is not late. I just had my breakfast and walking this morning. Pero I will never fail to say happy birthday, Joyce. And I am so happy with the achievement that you have since magkakilala tayo maybe a decade ago. So sobrang layo na ng mga itsura natin noon sa ngayon. Sobrang layo na rin ng narating natin. Actually, thank you for being inspiration to many. And I know you just keep on doing what is right. I know matutupad mo pa yung ibang pampangarap, hindi lang para sa atin, kundi para sa ating mga pamilya. Enjoy your day and have a great one. Bye! Happy birthday ulit!
Hi sis! Happy birthday! Palagi mong tatandaan na mahal na mahal ka namin. Isa ka sa mga babaeng inspirasyon ko sa buhay at alam ko sobrang layo pa ng mararating mo dahil nasa iyo lahat ng pagsisikap, sobrang matulungin ka sa kapwa. Alam ko sobrang ibe-bless ka ni Lord kasi sobrang deserve mo yon. Sobrang deserve mo yon dahil may mabuti kang puso. Mahal na mahal ka namin. Palagi mong tatandaan na nandito lang kami palagi para sa'yo. Mahal na mahal ka namin. Mwah! See you soon!
Hi Mare, Madam Joycey. So, I would like to greet you a happy, happy birthday and sana maging magpatuloy yung mga success niyo sa buhay and magsilbi kayong inspiration sa lahat ng mga tao na nakapaligid sa inyo and sana magtuloy-tuloy lahat ng mga venture niyo maging okay and yun lang. God bless you and ingat palagi.
Happy birthday, Ma'am Joycey. More birthdays to come and God bless.
Happy birthday, Mars Joycey! Hi, Mars! Stay healthy and pretty and sexy and successful.
Wish namin more success sa Evidence and more sales from Maya Asia Marketing. Happy birthday again!
Hello, Ate Joyce! Isang taon na naman ang lumipas sa'yo, no? Pero parang hindi pa rin nadadagdagan ng edad, parang hindi pa rin tumatanda. Uy, batang-bata pa rin kung titingnan, parang mas bata pa yata sa akin. Ay, so, I'm so happy for you sa lahat ng mga natatamasa mo ngayon. Halos lahat nakukuha mo na. Okay? Kaya ko sinabing halos kasi for sure meron pa rin at meron na inaasam na makuha at yun yung iyong pinagtatrabahuhan, ano, ina-applyan ng iyong matinding kasipagan. Okay, so ang dalangin ko na lang kasi alam kong ang bawat kagustuhan mo naman ay tinatrabaho mo with prayers din naman iyan. So ang dalangin ko na lang talaga for you is good health. Dahil kung wala nito, kahit gaano pa ano yung pera natin na meron, okay, kung wala nito, mahirap din. Okay, na ang pera gagastusin mo pa ay para ipaayos lang, magkaroon ng maayos na kalusugan. So, dalangin ko, ipagkaloob ito patuloy ni God sa inyo, sa iyo, at para maipagpatuloy mong matupad ay yung mga hangarin sa buhay. Iba't ibang hangarin kasama na ang hangaring makatulong sa ibang tao, no? Higit pa sa hangaring magtagumpay lang sa buhay. Kaya I'm so happy for you. Sana masaya-masaya ka ngayon sa birthday mo and always be happy. I love you. Mwah!
Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, dear
Tita Joycey.
Happy birthday to you. Hip hip hooray, hip hip hooray. Happy birthday to
Tita Joycey.
I love you.
Wish you more blessings to come.
Wish you more blessings to come.
And stay beautiful.
And stay beautiful.
Happy birthday, Joycey! We love you! Alam mo yan. Lakas naman mga artista dito. <laughs> See you soon!
Hi, Bessie! Happy, happy birthday! I just want to greet you a happy, happy birthday and may you have a blessed day today with your family and friends. Though, kahit pagkalayo tayo, pero alam mo naman, I'm always just a chat away.
I want you to know na isa ako sa super proud sa lahat ng learnings mo at saka sa mga na-achieve mo sa buhay. And I'm so lucky and thankful to be your friend. And laging yung bilin ko sa'yo, huwag mo kakalimutan yung sarili mo kahit gaano ka pa ka-busy. Laging give time to yourself to rest and give time for your family. Kasi lagi ko sinasabi, yung time, lumilipas yan, pero yung pera, kikitain mo pa yan. So, I just want you to enjoy your day and have a blessed day. Happy, happy birthday, Bessie. I love you.
Happy birthday, Joycey! We love you!
Always be here and pray for Jesus, okay? Birthday po.
Happy birthday po, Tita Joyce!
Happy birthday po, Ninang Joyce!
Happy, happy, happy birthday sa'yo ako.
Hi, Joyce! Happy, happy birthday! More birthdays to come and more blessings to come. And good health. God bless. Happy birthday! Blow out.
Joyce, happy, happy birthday. Wish ko sana maging malusog ang iyong pangangatawan at ligtas sa anumang karamdaman at kapahamakan. Ang wish ko, ngayong birthday mo, ngayong 2024, ay patuloy pa rin ang iyong pag-asenso sa negosyo. At para marami kang matulungan, lalong-lalo na sa ating mga magulang at mga kapatid, pati na rin ang iyong nakapaligid sa iyo, pati mga empleyado mo. Happy, happy birthday to you.
Joy, magandang tanghali sa iyo. Naalala ko, eh, ngayon pala yung birthday mo.
Tumingin kayo din sa akin, oh.
Eh, happy birthday. Happy birthday na lang sa iyo. Baka kami hindi makarating dyan ngayon. Eh, hari maniwari, ay humaba pa ang ating buhay, pati buhay niyo, ating mag-anak. Maraming salamat.
Birthday, anak, sana humaba pa ang iyong buhay. Maging successful talaga sa iyong future. At marami pang matulungan kapatid at magulang. Maraming maraming salamat sa ibinigay niyong blessing sa amin ng iyong ama. At saka, pinanalangin ko sa Diyos na mahaba pa ang buhay mo at maging katulad namin tumanda na.
Ngayon dapat pa ng mga apo.
At umabot pa ang mga apo. Lord, ay,
Maraming salamat sa
Maraming maraming salamat sa ibinigay niyo sa amin na malaking tulong sa amin. At saka sa mga kapatid.
Oh, tama na.